Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Habang nag-uusap nga ito ngang si Ikit kasama ang kanyang best friend ay nasabi nga niya na wag daw itong maalangan dahil nga pinagbilinan nga nitong si uh, Matthew at si, uh, si Drew na kung lalabas nga daw itong si Ikit na kailangan na meron nga itong mga bodyguard, kung kaya't ngayon ay dalawa ang kanyang bodyguard na kasama at hindi naman nila sukat akalain na bigla ngang darating at susulpot ang bruhang si Angela. At dito nga ay pinagsabihan ito ng best friend ni Ikit at dito naman ay palaban talagang sumagot ang bruhang si Angela, kung kaya't humantong nga ito sa sakitan at sabunutan. At dito nga ay hindi nga umubra ito ngang best friend nitong si Ikit, kaya't dito ang ginawa nga ng bruhang si Angela ay agad ngang hinablot at sinabunutan nga itong si Ikit, ngunit hindi nga magpapatalo ang ating bidang si Ikit. Siyempre palaban talaga siya at ngayon ang ginawa nga niya ay isinubsob ito nga uh, si Iki, si uh, Angela ni Ikit, at ngayon nga ay hinilamusan nga ng uling ang pagmumukha ng bruhang si Angela at sinabi nga niya na nandidiri daw siya dito nga sa ginagawa nitong si Ikit sa kanya. Dapat lang na yan ang gawin sa'yo, kulang pa yung mga ginawa mo nga kawalang hiyaan sa pamilya nga ni Ikit at kulang na kulang pa yan Angela sa lahat ng ginawa niyong mga katarantaduhan at pagpapahirap at pagpapalupit, lalong-lalo na nga kay uh, Mayumi na tunay na ina nito ngang si Ikit. Kung kaya't dito naman ay talagang naihilamos na lahat-lahat ni Ikit ang uh, uling sa mukha ng bruhang si uh, Angela ay siya namang biglang pagdating nito ngang si Drew at palaban pa rin talagang bumangon ang bruhang si uh, Angela at katawa-tawa ang kanyang itsura at sinabi nga dito na hindi pa siya tapos, ngunit sumagot nga itong si uh, Drew na hindi nga daw ito pumapatol sa babae, ngunit pag sinaktan niya pang muli ito ngang si Ikit ay siya na mismo ang makakalaban ni Angela ito ngang si Drew. Kaya't dito nga ay umalis na lamang ito na nagdadabog at masamang masama ang kanyang loob. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!